Hula ng mga netizens ay pera ang ugat ng tampuhan ni Kim Chiu at ng kanyang Ate Lakam. Hangga't maaari ay ayaw na sana ng actress-host na malaman ng publiko ang nangyaring tampuhan nila, pero maraming tao sa kanilang paligid ang nakakaalam ng istorya kaya hindi maiwasan na kumalat sa social media. Ayon sa ilang malalapit kay Kim, pera ang dahilan ng gap nilang magkapatid. Nag-unfollow na sa isa't isa sa Instagram sina Kim at Ate Lakam niya. Di umano, natuklasan ni Kim na nawawala ang malaking halaga na ibinigay niya sa mga negosyo na ipinamahala niya sa kanyang Ate Lakam. Milyon ang perang involved at may mga utang pa na dapat bayaran si Kim kaya masama ang loob niya sa kanyang Ate Lakam na itinuring pa naman niyang pangalawang ina. Noong una, ang akala ng marami ay si Paulo Avelino ang dahilan ng gap nina Kim at Lakam. Balita kasing hindi boto ang ate niya sa aktor. Pero ngayon, ang kumakalat ay pera ang dahilan ng lahat. Well, papaano kaya ireresolba ang alitang ito ng magkapatid? Hindi ba pwedeng gumitna ang kanilang ama para maayos na ang kanilang hindi pagkakaunawaan? Ano ang sa inyo sa balitang ito?